Merong paggawang washing mga idol.
Ilang times ba yung ampere?
Ayan ang tatak niya.
Kuya, ilang times yung ampere?
Laki din. seven point eight. Laki din ng laman nitong washing na ito. So gagawin natin mga idol kung ano sira nito. Pag tumigil, ito. Check natin ito ano nangyari dito. Ah, gagamboy. Yung kapasitor niya mga idol, oh. Malupit. Okay. Mga idol, tingnan niyo, oh. Oh. Durog na yung wire niya. Sunog. So, maaring sira na nga ito mga idol. Sunog-sunog eh. Oh, tutukan mo sa video. Hmm? Hmm. Hmm? Hmm.
Pag di ko na.
So, ngayon mga idol, winawiring natin ulit. Dahil puro durog-durog. Ito pa pala mga idol, oh. Ah, ito, ano, sunog, oh. Kailangan natin itong balatan. Tingnan natin mga idol. Saksak natin siya sa plug. Ito. Kung naiwasan mo natin magdikit to. Kasi kailangan pa i-testing natin eh. So, pakinggan nyo mga idol kung under ba. Nakaikot na yung timer niya. Yun. Ugong na lang mga idol. Yun. Ayan dyan. Ugong na lang. Higpit yung ano niya.
Ito, meron dito.
So ito mga idol, yung kapasitor niya, subukan natin palitan to, mahina na. Ito yung papalit natin. Bago. Ege. Yun. Yun oh. Okay na siya.
Lakas.
Lakas. Na. Oo. Yung pinalitan natin kapasitor mga idol. Ito. Napakalaki pero sira na. So okay na siya mga idol.